Isa na naman po nakakalungkot na balita ngayon ay viral na viral sa social media. Ang kaso po ni Zara Qairina Mahatir. Siya po yung estudyante, 13 years old, na sa Malaysia na sinasabing binully ng kanyang mga kaklase pa, limang kaklase niya ang nang-bully sa kanya na naging dahilan daw umano ng pagkahulog ng bata mula sa third floor ng kanilang dormitory. July 16 na matagpuan unconsciously ang kanyang katawan sa lapag or sa ground ng kanilang dormitory at dinala siya sa Queen Elizabeth Hospital. At July 17 po, dineklara na siya ay patay na. Actually, ayon po sa nag-autopsy sa bangkay ng bata, ang kanyang cause of death is brain injury due to lack of oxygen and blood flows. Ayun po yung cause ng kanyang pagkamatay. Nakalulungkot pong isipin pagkat isa na naman po kaso ng pangbubuli ito. Tumataas na po ang kaso ng pangbubuli, hindi lamang po sa Pilipinas at sa iba't iba pa pong dako ng mundo. Ang kaso po ni Zara ay masyado naging mainit sa social media sapagkat may mga iba't ibang spekulasyon na lumabas tungkol sa kasong ito. Mababalitaan or kumakalat sa social media ang mga videos na ang bata daw umano ay inilagay sa isang malaking washing machine after siyang makita ng kung sino ng kanyang mga kaklase at inilagay daw umano sa isang malaking washing machine. But upon the report, sinasabi na ito raw ay mga fake news. Pero sa kabilang banda, even though na ang paglagay sa washing machine is a fake news, hindi pa rin natin maitatanggi na ang batang ito ay naging biktima ng bullying ng kanyang mga kaklase. Nakakalungkot ano, kasi ang mga involved dito is mga kabataan din. Ayon dun sa balita, at kaya siya naging viral kasi sinasabi nila na yung kaso niya is hindi siya na-explore or natutukan maigi pagkat di umano ang mga kasangkot ay mga matataas na tao at ginagamit na issue ng mga politiko sa Malaysia. Sa anumang kadahilanan, hindi raw nailabas ang tunay na rason ng pagkamatay at ang tunay na nangyari sa pagkamatay ng bata. Nakalulungkot isipin pero may mga nangyayari talagang ganyan. Sana po no, stop bullying na mga parents, sana magkaroon tayo ng mga tamang gabay para sa ating mga anak dahil sa totoo lang ang bullying is sobrang nakakaalarma.